Dahil walang kalabaw, kaya ako muna ang kalabaw. Ako lang ang kalabaw din. Kailangan bungkalin yung lupa para malambot yung pagtataniman ng camote para pag nag-ugat siya, hindi siya mahirapan. Hindi siya mahirapan gumapang para yung camote mataba. Tama ba? Hindi ako expert sa pagtatanim pero yun lang ang nalalaman ko. Kasi itong pag-garden na to, natutunan ko lang rin ito noong ako'y nag-aaral. 'Di ba sa school ay nag-aano rin, nagagawa ng garden. Kaya ito ngayon, ginagawa ko. Yung aking natutunan sa school ay aking gagawin. Ganito. Aararuhin muna ang lupa. Pagkatapos ito ay bago taniman. Ganyan. Mahirap pala maging magsasaka, ano? Tapos yung mga pananim nila ay pag binili sa kanila ay babaratin lang. Eh, ang hirap pala magganito. Magsaka. Lalo na yung talagang magsasaka. Yung mga nagtatanim ng maramihang mga ano, yung mga malalaking ano, lupain. Ba? Tapos ay binabarat lang ang paninda nila. Sa ako doon sa nagbabarat. Todo tawad. Kasi nga naman ay mahirap ang buhay. Kaya ito, magtanim na lang tayo kaysa mangbarat tayo sa palengke. Tanim na lang ng sariling gulay. Darating ang panahon, malay nyo, dito rin kami tumira. Mas masarap tumira sa tahimik na lugar, yung wala ka naririnig na mga nagmo, mo, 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 doon, mo, dito, mo, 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 mo. Ganun lang. Char lang. Hanggang doon to. Malok-lok pa yung aking bubungkalin.